Hey guys, welcome to another video. Blessings here today.
Magandang buhay ka Blessings! Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa Medical Assistance Program ng D S W D. Sa videong ito tatalakayin po natin ang mga sumusunod. Una, kung sino-sino ang karapat-dapat at kwalipikadong aplikante na maaring mag-apply sa medical assistance. Pangalawa, kung magkano ang maaaring matanggap ng mga benepisyaryo sa Medical Assistance Program ng D S W D. Pangatlo, kung ano-ano ang mga requirements o dokumento na kailangang ipasa. At ang pang-apat at ang pinakamahalaga ay kung paano mag-apply ng medical assistance sa D S W D. Kung ikaw ay interesadong malaman ito, halina at ating alamin. Sino-sino ang mga kwalipikadong aplikante na maaring mag-apply sa Medical Assistance Program ng D S W D? Una, ang mga mahihirap na individual o pamilya, tulad ng mga four P's beneficiaries. Pangalawa, mga individual o pamilyang kabilang sa informal sector, tulad ng mga individual na hindi nagtatrabaho sa anumang ahensya ng gobyerno. C. Iba pang mahihirap, o marginalized at vulnerable o disadvantaged na individual, tulad ng mga I Ps o indigenous people. Magkano ang maaaring matanggap ng benepisyaryo sa Medical Assistance Program ng D S W D? Maaring silang makatanggap ng ten thousand pesos, o mas mababa pa, batay po sa kanilang pangangailangan sa hospital. Kung ang halaga naman ng tulong na maibibigay ay lumampas sa ten thousand pesos. Ang tulong na ibibigay ay guarantee letter, at kailangan ng Social Case Study Report, mula sa City Social Welfare and Development Office o Local Social Welfare and Development Office, o D S W D Social Welfare Officer ng inyong lugar. Ang lahat ng pinansyal na tulong mula sa Crisis Intervention Division ng D S W D, ay buong matatanggap ng mga benepisyaryo. Walang sino mang empleyado o hindi empleyado ng ahensya ang autorisado na magkaltas o magpataw ng anumang pinansyal na singil mula rito. Ano-ano ang mga requirements sa D S W D Medical Assistance Program? Magdala lamang ng mga sumusunod na dokumento. Kahit anong valid government I D, Barangay Certificate of Indigency ng pasyente, na makukuha sa inyong barangay. Medical Certificate o Clinical Abstract o Certificate of Confinement, na makukuha sa inyong doktor o physician. Maaari ding magdala ng discharge summary, kung ang pasyente ay nakalabas na sa ospital. At sagutan ng Alagang Pinoy Tagubilin form sa D S W D office.
Madala din ng mga sumusunod na dokumento. Para sa babayaran sa ospital o hospital bill, maaring magdala ng kopya ng alinman sa mga sumusunod. Temporary o final hospital bill o statement of account ng outstanding balance, na mayroong kumpletong pangalan at lagda ng billing clerk. Certificate of Balance o promissory note, kung ang pasyente ay nailabas na ng ospital at may balanse pa. Para naman sa gamot, magdala ng kopya ng reseta ng doktor o treatment protocol. Para sa mga medical procedure, o sa may operasyon, magdala ng kopya ng laboratory request, laboratory protocol, doctor's order, o official price quotation. Para sa therapy at iba pang partikular na gamutan, magdala ng kopya ng treatment protocol, PhilHealth certification, reseta ng doktor, doctor's order, quotation, at psychiatrist o psychologist certification. Paalala mga ka-blessings, na dapat mayroong nakalagay na petsa kung kailan ito ibinigay, pati na ang kumpletong pangalan, numero ng lisensya, at lagda ng doktor. Kinakailangan din maibigay ito sa loob ng tatlong buwan, pagkatapos matanggap ang dokumento. Ang D S W D ay hindi tumatanggap ng mga fake o peke na dokumento. Kung ang isang aplikante ay nagpasa ng fake o peke na mga dokumento, at ito ay mapatunayan ng D S W D, may kaukulang itong parusa, at dadaan ito sa tamang proseso upang mabigyan ng tamang aksyon. Paano mag-apply sa Medical Assistance Program ng D S W D? Kung nais mong mag-apply sa D S W D Medical Assistance Program, ipasa lamang ang mga kinakailangang dokumento sa pinakamalapit na D S W D office sa inyong lugar.
Hopefully you got some value out of this. If you did, please let us know in the comments section below. Thanks as always for watching our video. There will always be next blessings to come in the next one. God bless you.